Diri na po sa DURIAN. Usa sa pinakadaghan og bunga ato ang DURIAN. So yun. Yo yo, what's up? This is Buyax and welcome to my YouTube channel. So kung bag-o pa lang ka sa akoang video karon, ug naabot ka sa kini nga video, palihog na lang pud kog subscribe. Og daghan kayong salamat. So aron mga kabuyaks, bulan bulan na tawa ta kaanhi diri sa bukid. So ato ang tan-awon ang mga LANSONES ug mga DURIAN kung kini ba siya namunga, kay sa karong mga bulan na gyud mga kabuyaks, ating bunga gyud ug mga prutas karon. Marso, Abril. So mao na ang ato ang silipon ron mga kabuyaks ug mga teknik sa mga pag-atiman sa prutas. So atong tanawon ang mga ato ang mga gipang-atiman. So ilabay sa nato ning isa ka siluping pampers mga kabuyaks. So tara. Dara mga kabuyaks. Mao ni ang mga nag-una og bunga. DURIAN kabuyaks. Kini nga punuan kabuyak, siguro sawa ko nagkamali, siguro mga naa ni sa mga 5 years to 6 years nga punuan. Tanawa mga kabuyaks, gamay lang ni siya nga punuan. Mubo lang siya, mubo. So naa na siya bunga. So ug diri pod mga kabuyaks, naa na pod usab siya bunga. Mao ni siya ang mga nag-una, no? Yan siya mga kabuyaks. Siya mga bunga kabuyaks, oh. Sila-sila lang ani nga sa bayan mga kabuyaks. 6 years to 5 years nga kini nga punuan. Og sa pa ang variety day ani mga kabuyaks, mao ni siya ang puyat. So kining puyat mga kabuyaks, mao ni siya ang gina-export. Na-export sa South Korea, China. Mao na siya mga kabuyaks. So magsuroy-suroy pa ta diri kabuyaks. Oh. Mao na siya. So kini kabuyaks, murag dako-dako na gyud siya nga punuan nga DURIAN. Siguro na timingan siya pagtanom nga wala siya naungan, wala siya mga dili siya digkit og mga kauban niya. So nakabuylo siya og tubo, no. Puyat gyapon ni siya mga kabuyaks, puyat. Ana siya mga nagbulak. Ako siya isa nga naguna. So diri ta sa unahan mga kabuyaks.
So mingaw jud kayo diri kabuyaks, labi nag anang ako lang magkasikas diri. Ako ay isa magsuroy-suroy. Ang kasagaran madunggan, langgam, baka, kabaw, no? So mga bulan, hapit bulan pud awa kanhi diri kabuyak. So na-excite ko pagpadulong ako diri nga gusto na ko makita ang mga ato ang mga gipangatiman. Ug diri pud ta sa LANSONES. Diri ta sa LANSONES mga kabuyaks. Ang LANSONES kabuyaks, giabunuhan ako ni siya tuong December, January. So atong tanawon mga kabuyaks. Yun. Ang daming daghan kay bulak kabuyaks.
Wow!
No? Daghan kaayo siya bulak. Kung dili man kaayo maklaro sa inyong sa diri nga video kabuyaks, pero sa personal daghan jud kayo siya bunga. Mao ni siya ang bulak niya kabuyaks. Mao ni siya ang bulak. So dara mga kabuyaks. Ang variety diay ni kabuyaks, mao ni siya ang lungkong. Usa sa mahal nga variety sa LANSONES, no, mga kabuyaks. Yeah. So dapat jud nato ni siya alagaan kabuyaks, labi na karon nga ting-init. So kinahanglan jud sa ting-init jud mga kabuyaks kini nga mga LANSONES. Labi na jud kung may street ang init. So alalayan jud nato ni siya tubig ang ilalom diri. Yeah. Atoa jud na siyang yab-an og tubig kung may street ang init. So ang mahitabo magud na kabuyaks kung pananglitan kung street ang init, kana siya kanang pungpong niya, labi nag street ang init, mga daot o labi na mabinlan na lang og duha, tulo. So dili na siya pungpong, no? So daghan kay bulak mga kabuyaks. So effective ang atoang giabuno ani, no? Oh. Buyaks.
Yun. Mao ni siya ang lungkong. So kini nga lungkong, mga kabuyaks, kuan lang ni sila kabuok diri. Walo ni sila kabuok diri, kabuyaks, nga giatiman nato nga lungkong. No? So daghan siya og bunga. So ganahan na miss ko. No? So wala lang, smile lang ko. So kini ang atuan na lang kuanon ani, atuan na lang siyang atimanon, no? So <clears throat> maayo unta kung maulan ron kay murag ni street ang init. 3 days na yata ni street ang init. So balhin ta sa pikas, mga kabuyaks. So naa na ta diri sa karsada. No, na ako'y gibalot diri nga nangka. So atong silipon kung kini ba hinog na. Dugay naman ay nako gibalot. Oo, nahinog. Uy. Nanahinog, kabuyaks. Alanganin pa di. Ito alanganin pa. Pero padulungan na mahinog siguro mga 3 days. 3 days to 5 days hinog na siguro to. So kini isa. Ato adyo nang sige tanawon, mga kabuyaks, kay daplin ra bagdalan. Daplig dalan ba? Ito may bawan. Basig mamising. So diri ta sa lungkong, mga kabuyaks. Suroy-suroy sa tamon diri sa bukid mo, mga kabuyaks, ha. Mga saging. So kini mga saging diri, kabuyaks, mga binangay. Halo-halo na mga kabuyaks. May mga lubi. Ito. Wow. Naa na ta diri, kabuyaks, sa lungkong sa. So napansin na to, kabuyaks, naa na siya mga dagko na iyang mga bunga. Hindi lang kaya nato maklaro, kabuyaks. Dagko na yung bunga, mga kabuyaks. So LANSONES na gyud siya, pungpong na gyud siya, no. Na yung mga nag-apas pareha ato kaganiha. Naa poy mga naguna. So ayos diri ta sa mas duol. Mao na siya, mga kabuyaks, ang pungpong niya. So ayos, wala siya na damage. Ano siya? Naa poy mga nag-apas, nagukod. Kini so unta mga pod mo. No? Diri ta sa pikas.
So kini halos tanan bulak pa siya. Lungkong gyapon ni mga kabuyaks. Oh, mga gani. Daghan gyapon siya bulak. Dili lang siya maklaro sa video pero kung sa personal daghan gyud siya bulak. So naa gani na nga mga kuno nangatanggal. So dapat maampingan gyud nato ni, no. Ano siya? Kani duko, mao ni ang duko mga kabuyaks. Daghan gyapon siya og bulak. Ni duko ni siya. Daghan gyapon siya og mga bulak pero dili lang nato makita sa video. Sa personal gyapon. Duko gyapon ni kabuyaks. Kana duko, kini tulo duko. Na duko. Ang lungkong kini. Lungkong ni siya kabuyaks. Ana lungkong. Daghan gyapon siya bulak. Kini wala kaayo siya bulak. Naaman pero dili pareha ani ang bulak. So diri na punta sa DURIAN mga kabuyaks. So isa ka bulan na to diri kapin nga wala ka diri sa bukid. So bigla ta no sa ato ang mga uso baga ganahan. Kuan kayo kanang so dili ako ma-explain nga nakabunga naka nayang ani ang ato ang giatiman nga prutas, no. So ang ato na lang ani mag-maintain sa spray o magdilig sa tubig, no mga kabuyaks. O karon diri ta sa DURIAN. Sa DURIAN ta mga kabuyaks. Kini mga kabuyaks di gyud ni siya totally nga mobunga o mo bunga gyud siya tanan mo siguro sa 100% na siguro siya sa mga 40 to 50 na mulusot nga bunga mga kabuyaks. So unta bisag na lang naa sa 40% nga mulusot siya nga bunga, no. So ayos, nice. So diri ta balhin ta sa pikas mga kabuyaks. Napansin mga kabuyaks, basig nagtuo mo dakuha din ang lugar. Gatuyok-tuyok lang ko kabuyaks. Dito ako gikan kaganiha. Ano, gatuyok ako gana, gatuyok. Gamay ra ni siya. So wow. Wow, wow. Ang dami kabuyaks. Tingnan niyo mga kabuyaks. Oh, daghan kay kabuyaks. Oh. Grabe itong akong giabono siguro. Effective kayo akong abono. Oh, grabe ang bulak kabuyaks oh. Oh, grabe ang bulak.
Dako ni siya nga punuan, kabuyaks, nga puyat puyat variety ani, kabuyaks. Diri ta balhin sa mga kini nga mga DURIAN diri, mga kabuyaks, medyo remix o assorted. Atay siya natay mga assorted diri. Like ani Aroncillo, Aroncillo, usa sa pinakalami, D101, ano, D101. Ug naa pod tay cob cob dito, cob squash tawag nila, cob squash dito ah. Oh. So kini daghan siya bunga ayang mga Aroncillo. Kini siya ma-harvest siguro sa season na timing siya, season August to September. So mao ni ang D101. Daghan po siya bunga, mga kabuyaks. So benta diri. Kini, kabuyaks, lungkong po ni siya, kabuyaks, lungkong. Na po siya mga nag-una. Yan, na siya mga nag-una, na po siya mga nag-apas nga bulak. Kali daghan siya bulak. I hope unta lusot ni tanan. So dirita sa DURIAN. Yan guys, nabit DURIAN, guys, oh. Ano kasi guys, guwang na na guys. Pipila na lang kaadlaw ang kinabuhi anak, matagak na. So lungkong yapon ni guys. Kabuyaks, lungkong yapon. Kuratan tani manok. Diri na po sa DURIAN. Usa sa pinakadaghan og bunga ito ang DURIAN. So yun. Tapos mubo lang. Yan, ang dami oh. Ano? Yan, daghan pud kayo ni siya bunga, mga kabuyaks. Oh. Bulak siya. Gikan sa mga pagingani, kabuyaks, kanang lingin. Hantod nga mubulak na, buskag na. Hantod nga mohimo siya sigarilyo, tuloy-tuloy na siya. So sa ato ang istorya ganiha, sa 100% naa siya mga 40 to 50. So bisag 40 na lang nga mulusot sa iyang bunga. So mao lang ang akong mai-share sa inyo, mga kabuyaks, ug unta natay mga nakatunan nga ginagmay about farm bitaw, mga kabuyaks. So daghan kaayong salamat, no. Ug diri lang ako kutob ang ako ang vlog, ug usa pa diha, mohangyo ko sa pag-subscribe sa ato ang channel. So para sa akong naaman tay mga i-upload, updated ka, kabuyak. Sa sunod, mga kabuyak, i-vlog na to ang pag-spray sa ato ang mga DURIAN ug LANSONES. Ug diri lang, salamat ug kabuyaks.